Te, nakita niyo na si May Pasaway, Merry Merry ang Christmas niya, kaya nagabakintol siya sang iya nga lulutuon nga soup for today's video. May today's video mga kapasaway ko, magluto ako ng soup. Yes, inutusan ako ng ama ko at amo na magluto ng soup dahil ilang araw na tigang na talaga kami mga kapasaway ko. <laughs> Nan, kamo dira, kung gusto nyo nga magwapa kag gwapo ang inyong nga mga bata, syempre magpakaldo kamo. Lantawan nyo kung anong ginagamit ko nga mga ingredients, abe na, kamo dira ha. Kung gusto nyo maglibat-libaton ang mga mata sang inyo nga mga kabataan, magkaon kamo kakalabasa. Nan, ara na naman ang libat-libaton, koreksyon ha. Sa imo libat-libaton, pero kung manggaranon ka, manok-manokon. <laughs> Ikaduwa naton nga ingredients, lotus seeds. Manami na siya mga kapasaway ko kung may arikis ka baw matanggal gid ina siya. Sipatan nyo ang inyong mga mata. Ikatatlo naton nga ingredients is chestnut. Hindi na kamo mag-isip ko nga akadamo ka chestnut ko. Syempre paborito ko ina kay magkaon ako pa ayaw-ayaw o ano karon kay ang amo ko ya paborito yaman ina karon di niya na ako pagtagaan. <laughs> O ari ang pang-apat sa buruso gid ini siya ang pork bone na tinatawag ko. Syempre ako sina nagabakal mga kapasaway ko kag ako ang nagapili, amo gina ang ginpili ko. Hindi man na siya totally nga bone gid siya mga kapasaway ko. Syempre may laman ina siya. So at least may bone siya, o di ba? Syempre amo na ang paborito sang tanan ang laman, o di ba mga kapasaway ko? O mag-deny pa kamo dira, laman, laman ng tao, laman ng hayop, laman ng kung anong laman-laman. <laughs> Kag syempre inang square-square mga kapasaway ko na maliliit, wala yan sa Pilipinas. Dried yam yan ang tinatawag nila. Correct me if I'm wrong mga kapasaway ko ha, sa nakabalo dira kung dried yam ba talaga yan. At meron tayong maliliit na parang brown siya mga kapasaway ko. Yan ang tinatawag nilang fox nut. O see, sa daming ng mga ingredients mga kapasaway ko, o ang resulta niyan sigurado mistisa at mistiso. Samtang nagadada ako sa inyo, syempre nagpainit na ako sang tubig mga kapasaway ko para iliswa ko sa mga tawo nangutang hasta subong two thousand twenty-four na hindi pa kayo nagbayad. Ay sus, daw gabi ko lang to ginisip nga ang akong New Revolution, hindi ako mangakig no kay twenty twenty-four na magbagong buhay na ako. So ilunod na naton isa-isa ang aton nga mga ingredients mga kapasaway ko. Unahin natin yung pork bone. Dahan-dahanin lang natin sa paglagay mga kapasaway ko, baka matalsikan tayo ng mainit na tubig. Samtang naglalagay ako ng pork bone, napaisip ako sa aking mga kaibigan na dili sila makasabot sang akong ugsulti mga kapasaway ko kay mga Tagalog sila. So dapat pala sa mga video ko magtagalog ako para lahat-lahat makasabot sang akon nga sulti. At dahil sa wakalin ako, hindi ko na alam kung ano ang nilalagay ko. Basta lahat-lahat ng mga ingredients ko, ilagay na natin lahat mga kapasaway ko para lunurin natin silang tuluyan. Dahil nalagay na natin lahat-lahat, it's time to relax now dahil pakuluan natin yan for one hour.